Hello, Capricorn Collective, Sun and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo and welcome to James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for March 17. Oops, lumabas si Hermit card. Kuha siya. Ito ang iyong energy for this week. March 17 to March 23. At kayo po ay nanonood sa ang parte ng Pilipinas o sa parte ng mundo. Comment down below para po makuha ko po ang inyong energy at ang inyong, para malaman ko kung saan po nakakaabot ang ating videos. Use po your intuition sa ating reading for today para po makuha niyo po yung akmang messages para sa inyo ng inyong spirit guides. Yung ibang messages para po sa ibang Capricorn, kaya huwag po kayong mag-worry dyan. Thank you again po para sa likes, sa shares, para sa subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong support and pagmamahal sa ating channel. Start na po tayo at the center. Nakuha na natin kanina. You have the Hermit card. Inhale and exhale. In the area of what you want, you have the Queen of Wands. Beautiful. In the area of what you need, you have the Four of Wands. In the area of what's affecting your current energy, you have the Tower. Wow. In the area of your near future, you have the King of Wands. Beautiful. May king and queen ka. For those who are finding love this week, Capricorn, meron. May paglusong sa inyong love life. In the area of your challenge, you have the Two of Pentacles, juggling things. In the area of your fortune, you have the Empress. Wow. As the area of fortune mo, ang ganda. In the area of your divine advice, you have the Six of Wands. At you have the Queen of Swords. Beautiful. And your outcome this week, Capricorn, you have the Queen of Cups. Ang ganda. I'm hearing payapa ang life mo this week. At the bottom of your deck, you have the Three of Cups. Celebration, victory. Ano yung mga bagay na kailangan mo pagpasalamat, Capricorn, this week? I'm hearing merong celebration about a wedding, a birthday for family members, or may christening, may binyagan, o may reunion with former friends, colleagues. I'm hearing meron kang bakasyon somewhere else, beach, ganyan, o resort. And you have to be there and celebrate your parang recharging moment. Parang this time is time for you to really take care of yourself, have fun, hindi puro trabaho, hindi puro seryoso. Make sure that you are celebrating small victories. So kahit anong milestone na narating mo sa life mo with your family members and the people that you love. So enjoy your life this week, Capricorn. At the center of your reading, yung tumalon, yung parang atat na atat na lumabas. Ito daw ang energy mo this time, Capricorn. You have the Hermit card. I'm seeing here, ikaw daw ay Parang na-enjoy mo yung independence mo this time. Well, Capricorn, you're very independent, you're very serious nga eh. Very disciplined ka din and very patient sa mga bagay-bagay. Pero this time, I'm seeing you enjoying your solitary. Parang okay sa'yo magbakasyon mag-isa o kumain mag-isa, mag-mall mag-isa, manood ng sine mag-isa o do things on your own, and it's okay para sa'yo. For others, parang this time wala kang gana makipag-mingle. I know, ito nasa bottom ng iyong deck. Ito yung energy na kailangan mo sa background mo at ito yung current mong energy. So, parang nagka-tug and pull ka sa sama ba ako? Ay hindi, ayoko. Wala ko sa mood lumabas. Wala ko sa mood mag-enjoy. Wala ko sa mood to gather people and have fun. I'm seeing parang meron ko kasing pinoproblema and sinasarili mo lang, Capricorn. I'm hearing that. There are a lot of concerns in your life right now. And I'm feeling na sinasarili mo yung burden o sinasarili mo yung bigat ng pinoproblema mo. I'm hearing you need to cooperate. You need to open up with the people that are important to you, ha? Yung mapagkakatiwalaan mo at yung alam mo na hindi ka rin i-judge. And yung after for the people that are after your welfare and betterment, ika nga. So, I'm hearing kung meron kang mga hindi mo na kinakaya, kinikimkim, learn to open it up sa people na importante sa'yo. And they are there for you to help you, guide you, and genuinely loves you, okay? So, wag mong sarilinin yung mga bagay. I'm also seeing for other Capricorn, meron kang hinahanap o meron kang parang sagot na gusto mong makuha, whether about a certain job or a certain negosyo, parang saan ko mahahanap yung sagot na to, o kaya someone who is undergoing sickness right now. So, kung meron kang bagay na dinaramdam sa whether mental health or physical health, no, na kailangan mo ng tulong, is it the right time for you na humingi ng support or assistance from other people? Hindi mo kailangan kanyahin yung mga bagay-bagay. Ibigay mo rin sa iba yung nararamdaman mo para gumaan, okay? The Hermit card is being clarified by the Death card, a change. I'm hearing change. You want change. You want to transform. Nasa isip mo na eh. Nasa nararamdaman mo na eh. Alam mo sa sarili mo na kailangan mo magbago sa isang bagay o kailangan mong tanggalin yung isang area sa life mo na hindi na nag-work out. And you're thinking deeply, ano ba yung kailangan kong baguhin? Ano ba yung kailangan kong gawin so that things will change for the better? That's what I'm hearing. You want a brand new start for others. Parang may nangyari in the past and hindi na yun nakatulong sa'yo, nakabuti sa'yo. And you want a fresh start. You want a new beginning. So may transformation na nangyari sa'yo, whether sa mindset mo, kaya sa environment mo, o sa job, o sa certain endeavor o creative project na ginagawa mo. You want to change it. Ayaw mo na nung nakagawian na. You want to have something else. In the area of what you want, you have the Queen of Wands. May lakas ka ng loob this time.
O ito yung gustong-gusto mong gawin. Sana hindi ako nakikinig sa ibang tao. Sana malakas ang loob ko. Sana kahit anong gawin ko, kahit anong sabihin ng ibang tao, okay lang. Hindi ako masasaktan, hindi ako panghihinaan. Sana malakas ang tiwala ko sa sarili ko na kaya ko. Nandoon yung mindset mo eh. Pero parang nahihirapan ka gawin, ano? Nahihirapan ka kumawala dito sa hermit mode mo na solo ka lang, tago, ayaw mo nakikita ng ibang tao, ayaw mo na nasa limelight ka, ayaw mo na pinagtitinginan ka, ayaw mo na opinion ng ibang tao kasi nanliliit ka, ganyan. So ito yung ina-admire mo to be someone who is strong enough, trust yourself enough, ano, parang buo ka sa loob mo na kahit anong sabihin nila, wala kang pakialam, ganun. So the Queen of Wands being clarified by the Ten of Swords. Yes, pagod na pagod ka na sa mga hirap mo. Pagod na pagod ka na sa paulit-ulit na nangyayari. Kaya nangangailangan ka na ng death card, the transformation, and the Tower moment here. So something in your life na you want to end, nasa rurok ka na ng pain o struggle, and you want to change, parang merong, andun ka na sa ano eh, mindset na gusto ko nang gawin. Meron ka ng fire within you to do it. Pero natatakot ka na baka maulit yung nangyari in the past o baka walang patunguhan yung effort mo. Yun yung nasa mindset mo ngayon eh. Yun yung parang energy mo now. But ito ang kailangan mo daw. What you need is a Four of Wands. You need to really cultivate and prioritize everyone in your family, in your life. Doon ka kumuha ng lakas. Doon ka kumuha ng support na kailangan mo. Those people na nandyan, ano man ang mangyari. I'm hearing marami kang pinoproblema dito at sinasarili mo, Capricorn. Go out, enjoy, because Four of Wands is also about celebration, victory, stability in your family. So if your concern ay para sa future, halimbawa, sabihin mo rin sa mga pinagkakatiwalaan, "Uy, ito ang problema ko, baka naman," eh parang naglalabas ka lang ng sama ng loob, naglalabas ka lang ng hinga, kailangan mo lang ng hingahan, ganyan. And then doon mo marirealize kung sino yung nandun para sa'yo. Doon mo ma-figure out kung gaano ba ka-stable yung relationship mo with the people closest to you. Especially here with the Three of Cups, parang nandyan lang ba sila kapag masaya ka? Nandyan lang ba sila kapag meron ka, may pera ka? Paano kapag wala? Paano pa nag-struggle ka? Nasaan yung mga tao para sa'yo? So you need to really focus on the stability of your relationships with the people around you in order for you to see kung sino ang nandyan para sa'yo at sino hindi. At saka ka doon maghinga ng iyong mga frustrations, problems, wishes, dreams, para magkaroon ka rin ng tamang support and tamang appreciation para lumakas din ang loob mo, okay? The Four of Wands being clarified by the Five of Swords. So, I'm thinking here, yung mga nakaraan na problema, yung mga nakaraan na Natalo ko dun eh. Ay, walang nangyari dun. Nasaktan ako sobra dun eh. Ang daming sinabi sa akin. Talagang sobrang heartbroken ako sa bagay na yan o sa nangyaring yun. I'm seeing here with the Five of Swords, learn to forgive yourself, learn to forgive the past, and try to move forward. Hindi ko sinasabing move on because ang sinasabi ko, move forward. Use those experiences. Tingnan mo siya, nakatalikod na siya. Use all those struggle and experiences and use it now in your life para magamit mo yung lessons, yung skills na na-acquire mo doon, yung mga bagay na napulot mo doon sa pangyayaring yun, and use that so that magkaroon ka ng stability sa life mo. May mga bagay ka doon na ma-acquire at magagamit mo now so that yung pundasyon mo sa life mo now ay mas matibay kaysa noon, okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Tower card. A change in your life is needed. Nakikita ko na ina-accept mo yung pagbabago, ina-accept mo na parang, okay, pagod na ako, ayoko na. I need to go out, I need to change my life, I need to change my routine, I need to change the, kahit yung simpleng design lang ng bahay mo o yung parang nakalagay yung kama, you need to change it so that magbago din yung mood, magbago din yung mindset mo o yung parang pakiramdam mo, yung energy sa'yo. If you need to change your relationship, kung yan ang feel mo, kailangan mo na i-change, go. If you need to change something sa negosyo o sa trabaho, something na parang sa loob-loob mo, kailangan ko ng, I need a drastic change for me to be able to start over again and have this transformation. The Tower card is being clarified by the Four of Pentacles. Yes, a change sa stability sa mga bagay na pinapahalagahan mo. Kung dati stagnant, dati ang dami, walang nangyayari, delays, puro utang, yung inaalagaan mo o tinatrabaho mo, walang nangyayari, paulit-ulit, si boss laging galit, o kaya araw-araw ka na lang nahihirapan, nag-struggle. So you want change on these things. Gusto mo na mabago yung ikot ng kapalaran mo sa mga bagay na to. Kung sa trabaho, lagi na lang pagdating mo sa trabaho, nalilate ka kasi sa traffic, tapos yung boss mo, ang daming demands, yung mga office mates mo, ang daming chismis, pinagkichismisan ka. So you want to change on those things, yung energy sa bagay na yon. Gusto mo ng pagbabago so that makapag-focus ka sa mga pinapahalagahan mo, sweldo, bills, your health, your family, your kids, di ba? Parang pag-focusan mo yung mga bagay na mahalaga. Pero dahil ang dami nangyayaring outside forces na nagpapagulo sa'yo, kaya nangangailangan ka ngayon ng change. In the near future, you have the King of Wands. I'm seeing here having that power to do whatever you want. I'm hearing parang wala ka ng, sa near future ito magkakaroon ka ng pagising since meron ka ditong change and meron kang transformation. Ma-acquire mo na tong Queen of Wands energy mo via King of Wands energy. I'm hearing mas malakas ka in the near future. Parang wala ka nang pakialam sa sabihin ng iba, gagawin ko yung gagawin ko. Pag-chismisan niyo ako, okay lang. Basta yung focus ko nandun ako sa trabaho ko. Kung ano yung gusto ko maabot, kung ano yung pangarap ko, yun ang gagawin ko. Kung ito yung trabaho ko, sa lamesa ko, ito lang gagawin ko. Bahala kayo dyan.
Kung halimbawa may gusto kang gawin na goal, tapos sasabihin ng iba, ay wag yan, wag na, hindi mo naman kaya yan eh, wala ka namang power dyan eh, o wala ka namang talent dyan. Pero ikaw, hindi, kaya ko to, gagawin ko to, itong gusto ko. So, meron kang authority sa life mo and you have this fighting power na magagawa ko yung gusto kong gawin. So, napakatapang ng iyong near future because you know, parang siguradong sigurado ka sa sarili mo at sa mga bagay na gusto mong gawin. King of Wands being clarified by the Page of Cups. Yes. Having this ability to turn things into something beautiful. Yung creativity mo, yung imagination mo, napakalawak in the near future. Parang sky's the limit para sa'yo. So, whatever na endeavor na gusto mong simulan in the future, ang iyong ally, ang iyong kakampi, ang iyong imagination mo, yung creativity mo, at saka yung tiwala mo sa sarili mo. There's this sudden surprise na parating sa'yo in the near future na sa hinagap hindi mo akalain makukuha mo. So that is parang reward dito sa iyong effort sa paggawa ng mga bagay na gusto mong makuha. Your challenge this week, Capricorn, you have the Two of Pentacles, juggling. Hirap na hirap ka na, no, sa mga bagay na binabalanse mo, whether ito, saka ito, trabaho, pamilya, mga anak, o kaya dalawang trabaho, o kaya trabaho, pag-aaral, o kaya pagbabalanse sa traffic, yung pagod at saka dedication, yung parang focus sa isang bagay pero pagod na pagod ka na. Parang binabalanse mo yung energy mo, binabalanse mo yung iba't ibang bagay. So this week, the challenge for you is to keep on dancing with the balance na meron sa life mo. I'm also hearing na parang kailangan mo mamili. Piliin mo lang yung mahalaga. Piliin mo lang yung alam mong mapapakinabangan mo at importante sa'yo. Yung ibang bagay na hindi masyadong mahalaga o wala ka namang mapupulot dyan, bitawan mo. Para yung buong attention mo at energy mo at effort mo ay mailagay mo lang sa importante, okay? Two of Pentacles being clarified by the Sun, happiness. So ano to mga bagay na ginagawa mo na ninanakaw yung kaligayahan mo o na shadow yung optimism, yung parang yung pananalig mo sa kaligayahan o pananalig mo sa good things o good vibes kasi masyado ka napapagod. So this week, I'm hearing na kahit gaano daw kahirap o kahit gaano ka napapagod, make sure na optimistic ka pa din. Andun pa rin yung pag-asa sa'yo sa puso mo na better days and the sun is gonna come out tomorrow and be beaming and shining for me. So nandun yung pag-asa. Huwag ka daw mawala ng pag-asa, Capricorn, this week. That everything will be fine. Matatapos din yung problema niyan. Matatapos din yung struggle na yan. At at the end, nandun pa rin yung araw. Mag-shine pa rin siya for you and everything will bloom at the right time for you. Okay? In the area of your fortune, you have the Empress card. I'm seeing kung ano man daw itong tinatrabaho mo, whether for others, ha, this is very specific, yes, magkaka-baby ka na. Parang parating na siya, yes. For others, kung ano yung binubuo mo, magbubunga na yan. Kung binubuo mo na papeles o requirements, yan, makukuha mo na yung buong-buong requirements, lalarga ka na. So may pagsulong. Something that you're developing this time, mabubuo na siya at ipapanganak mo na siya. Mag-hatch na yung itlog at lalabas na yung reward o yung result na ini-aim mo. So congratulations. The Empress being clarified by the Queen of Pentacles. Wow!
Queen of Pentacles is a queen of wealth. Ano man ang hawakan niya, lalago, magbubunga. Tingnan mo yung paligid niya. Hawak-hawak niya yung pentacle, pero sa paligid niya, lahat may bunga, mayabong yung mga halaman, yung puno may bunga. So everything she touches turns to gold. So kung ano ba ito pinaplano mo, tinatrabaho mo, pinaghihirapan mo mabuo o makuha, Queen of Pentacles is here telling you, yes, makukuha mo siya. And you have to make sure na alagaan mo siya at consistent pa rin yung trabaho para mapangalagaan mo itong blessings na paparating sa'yo. So congratulations. In the area of good advice, you have the Six of Wands and Queen of Swords. I'm seeing here, yung iyong paninindigan, yung iyong desisyon, yung mga bagay na ginagawa mo now, based on your lakas ng loob, tiwala sa sarili at dedikasyon sa trabaho o sa mga endeavor na ginagawa mo, there will be victory. People will applaud you. People will appreciate you, your work, your hard work, your passion, yung tapang mo, yung initiative mo na gawin ng isang bagay na kahit anong sabihin ng ibang tao, gagawin ko yan. May paninindigan ka din sa mga bagay na gusto mo. Open ka in your communication with other people na parang may sasabihin sila, makikinig ka, open ka for changes, open-minded ka sa mga bagay-bagay, hindi sarado ang isip mo. You're open for possibilities, hindi ka nangmamaliit ng ibang tao. You know how to engage and have this parang, tawag dito, agreement. Yung parang meron ka, you know how to compromise. And that will lead you to victory. Sabihin ko ano man yung tinatrabaho mo, kaya mo makipag, ano yung, ang tawag doon, yung parang kaya mo makibagay, kaya mo makisama, kaya mo mag-change ng mga bagay-bagay depending sa kung ano pag-uusapan nyo sa grupo, sa community, sa workplace, sa family, and that will lead you to victory, okay? The victory card, Six of Wands, being clarified by the Temperance. Yes, your patience will lead you to victory. Yung mga bagay na pinaghirapan mo, tsinaga mo, tiyagain mo lang, huwag kang sumuko. Be patient also with the development of these things, with the development of something that you're working on, and that will definitely lead you to victory. So, tiyagain mo lang, huwag kang ma-distract. I'm also here, huwag kang ma-distract, huwag kang panghinaan na loob, huwag magbago yung pananaw mo. Focus on the prize and you will get it. The Queen of Swords being clarified by the Fool card. So, huwag ka daw matakot sumugal. Panindigan mo yung mga bagay na gusto mo simulan. If you want to jump, to take a leap of faith, do it because you have the guidance above na kung ano man yung mga bagay na gusto mo gawin, gusto mo simulan, play along. Also, huwag ka daw masyadong matakot daw. Parang I'm hearing na be playful din. Parang ilabas mo yung childlike energy mo na, okay, maglaro lang tayo o kahit anong gawin natin, i-enjoy natin yung process. That's why parang dito be open ka din. Huwag ka masyadong seryoso. Have fun, enjoy, so that the things na ina-acquire mo at gustong-gusto mo makuha ay dumating sa'yo swiftly and easily.
Bago tayo puntahan na yung outcome ng Queen of Cups, let's have additional messages from the Divine. First, you have number 30. Kung importante po sa inyo number 30, this is a confirmation that this reading is for you. Kung nakita po kayo ng tipaklong anywhere, grasshopper, whether pictures, personal, internet, o napag-usapan, this is a confirmation that this message is for you. Take a leap of faith. Like I've said, kung may gusto kang simulan, kung meron kang gustong sabihin, sabihin mo na, gawin mo na. Yun ang kutob mo eh, yun ang parang tawag ng damdamin mo gawin. Tumalon ka na, gawin mo na. And sumugal ka sa mga bagay na gusto mo. Another message, impasse. Reflect and redirect your energy. Pag alam mong wala nang mangyayari sa bagay na to, dead end na tong isang bagay and you need to change, you need to transform for the better. Sa end ka na with the Ten of Swords, your life is changing for the better. Alamin mo pag wala nang patutunguhan ng isang bagay. Pag alam mo, tapos na to, wala na to, dead end na ako, lipat ka na sa iba. And nandun yung redirection mo, and that is God's path for you. Okay? Itong area na kailangan mo pag-focus on this week, Capricorn, doubt. I release the need to know all the answers. So kung halimbawa meron ka tinatrabaho and you don't know how, where, when to do things, tanggalin mo yung pagdududa mo sa sarili mo. Just go with the flow with the Temperance card. Go with the flow. And minsan magugulat ka sa result, ito pala yung para sa akin, buti hindi ako sumuko. Buti pinagkatiwalaan ko ang sarili ko. That is also with the Queen of Cups. Learn how to trust your heart, trust your mind, trust your intuition, trust your divine power to do the things na para sa'yo at gusto mong gawin. Pagka gawin mo yung isang bagay ng buong puso at hindi ka maliligaw, hindi masasayang yung effort mo kasi buong puso mong binigay. Wala kang dapat pagsisihan sa mga bagay na yon. Importante din sa'yo this week, Capricorn, ang iyong peace of mind, your sanity, your serenity, yung calmness. Kung alam mong nakaka-destroy na ng iyong peace of mind, learn to let it go and enjoy life. I'm seeing here, masyado kang busy sa life mo. Transform good things into a new one. Parang busy ka na, gusto ko nang gawin, gusto ko umaksyon. Pero kailangan mo rin tandaan na kailangan mo rin mag-enjoy, kailangan mo rin mag-relax, kailangan mo rin pangalagaan ang iyong mental health, physical health, and everything will come to you at the right time. And what's for you is for you. At hindi yun maliligaw, hindi yun magde-delay. Para sa'yo ay para sa'yo. Queen of Cups being clarified by the Seven of Pentacles. Yes, yung mga bagay na tinanim mo in the past, yung mga gusto mong mag-grow, yung mga gusto mo na maani na resulta, parating na yan sa'yo. I know nagtiyaga ka, matagal ka naghintay, matagal ka nagtrabaho, pinagsumikapan mo to para magawa matapos. I'm seeing here you're very complete here. Parang serenity will come to you. Parang, okay, I'm safe, I'm free. Nandito na yung bunga na hinihintay ko. May paparating na resulta sa mga bagay na matagal mo nang hinihintay. Parang na-stress ka na kasi hindi pa dumarating o wala pang resulta o wala pang nangyayari. This time, it will come to you. Halimbawa, kung kailangan mo makabenta, parang this time, yes, makakabenta na ako. O this time, yes, may sagot na. So, the calmness and serenity and freedom and parang peace of mind will come to you this week. So, Capricorn, that is your reading.
For March 17 to 23. Saan po kayo naka-resonate, saan po kayo naka-relate, comment down below. And I'll be reading your messages. Thank you again for the likes, for the shares, for the subscriptions. And for those who are not skipping the ads, maraming salamat po sa inyong generosity and kindness. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.